Quit na ako. Wala naman nangyayari dito sa YouTube ko eh.
Sobra na itong ginagawa nila. Sobra na talaga. Ayoko na. Quit na ako dito.
Suko na ako!
Ayoko na talaga. Kahit anong gawin ko, wala pa rin naaabot, wala pa rin nangyayari.
Mahirap lang kami. Kaya hanggang high school lang inabot ko. Baka hindi na ako makapag-college. Hindi ko na kaya. Hindi ko na talaga. I give up. Bye.
Hello po, ako po si Mike. Meron ka bang problema? Problem is part of life. Ibig sabihin, ito ay parte ng buhay. Natural lang ito. Normal lang ito. Ang sabi ng isang kanta, ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Ang nagwawagi ay hindi umaayaw. Kung nadapa ka, bumangon ka lang. Kung maraming beses ka nadapa, mas damihan mo ang pagbangon mo. Dumadaan tayo sa problema, pero huwag tayong mag-istambay sa problema. Ang gawin mo, magpakatibay, magtiwala sa Lord, maging positibo. Seek help. Piliing maging masaya. I-improve mo ang sarili mo. Mag-pray.